Magandang araw sa iyo, batang mahusay. Bagong aralin, bagong kaalamang mahihimay. Ating tatalakayin ang masistemang pangangalaga ng matanim na gulay. Mahalagang matutunan, hindi lang para sa pagkain, kundi maaari ding gawing hanap buhay. Masistemang pangangalaga ng matanim na gulay. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na naisasagawa ang masistemang pangangalaga ng tanim ng mga gulay tulad ng pagdidilig, pagbubungkal at paglalagay ng abonong organiko. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panuto, basahin ng mabuti ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang salitang tama kung wasto ang ipinapahayag at mali kung hindi. Una, kailangan ng halamang gulay ang tubig upang masipsip ng mga ugat ang sustansyang taglay ng lupa. Pangalawa, ang pagbubungkal ng lupa sa paligid ng halamang gulay ay makatutulong upang makahinga ang ugat at makasagap ng sariwang hangin. Pangatlo, sa paghahalaman, kailangan din na malusog at ligtas ang mga ngasiwa nito. Pang-apat, higit na malaki ang gastos kung gagamit ng abonong organiko. At panglima, ang mga pesteng insekto na nakakapit sa halaman ay maaaring tanggalin gamit lamang ang mga kamay. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa unang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay 4 o 5, binabati kita. At kung 3 naman pababa, huwag mabahala. Paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, ibigay ang mga hinihingi ng mga sumusunod. Una, magbigay ng 3 kahalagahan ng paggawa ng abonong organiko. Pangalawa, itala ang 2 pamamaraan ng composting.
Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi magaling ka! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Ang masistemang pangangalaga ng mga tanim na gulay. Ang maayos na paghahanda at pagsubaybay sa mga tanim ay mahalaga. Ang mga pananim na gulay ay nagbibigay ng masaganang ani kung ito ay nabibigyan ng sapat na pansin. Sa paghahalaman, kailangan din na malusog at ligtas ang mga ngasiwa nito. Narito ang ilan sa mga paraan. Una, pagdidilig ng mga halaman. Isa sa mga pangangailangan ng mga pananim na gulay ay ang malinis at tamang dami ng panustos na tubig. Kailangan ang tubig upang masipsip ng mga ugat ang sustansyang taglay ng lupa. Iwasan ang malakas na pagbuhos ng tubig lalo na sa bagong punla upang hindi ito malunod. Tandaan na hindi lahat ng halamang gulay ay nangangailangan ng pagdidilig sa araw-araw. Ang mga dahong gulay tulad ng pechay, repolyo, kangkong, mustasa, letsugas at iba pa ay nangangailangan ng pagdidilig araw-araw. Samantalang may mga halaman na maaring diligan ng 3 ulit sa isang linggo hanggang sa mamulaklak tulad ng mga okra, kamatis, bataw, kalabasa, kamote, talong at iba pa. Gawin ang pagdidilig sa umaga at hapon. Iwasang magdilig sa tanghali, lalong-lalo na kung matindi ang sikat ng araw, upang maiwasan ang pagkalanta nito. Ang mga halaman o pananim ay para ring tao, nangangailangan ng sapat na panustos na tubig bilang pagkain, makahinga at mabuhay. Pangalawa, pagbubungkal ng lupa. Ang pagbubungkal ng lupa sa paligid ng halamang gulay ay makatutulong upang makahinga ang ugat at makasagap ng sariwang hangin. Malaking tulong ito upang mabilis na lumaki ang pananim. Ito ay maaaring gawin 2 beses sa isang linggo. Gawin ito sa umaga o hapon na kadalasan ay mamasa-masa pa ang lupa. Ingatan lamang na hindi mapinsala ang ugat nito. Tandaan na ang mga halaman na mababaw ang tubo ay hindi nangangailangan ng malalim na pagbubungkal.
Ang mga halamang nabibilang sa lamang ugat tulad ng kamote, labanos, gabi at iba pa ang nangangailangan ng malalim na pagbubungkal. Mas mapapadali ang pagsasagawa nito kung gagamit ng tamang kasangkapan tulad ng dulos at maliit na palang tinidor. Pangatlo, pag-aalis ng maligaw na damo. Sa pagbubungkal ng lupa ay maaaring isunod ang pag-aalis at pagbubunot ng mga ligaw na damo na tumutubo sa paligid ng mga pananim. Inaagaw ng mga ito ang sustansyang taglay ng lupa na dapat sana ay para lamang sa mga pananim. Bunutin ang mga damo sa pamamagitan ng mga kamay o sa tulong ng maliit na dulos o palang tinidor. Madaling makilala ang madamong ligaw dahil sa kaiba ang anyo ng mga ito. Bunutin pati na ang mga ugat upang hindi na muli pang tumubo ang mga ito. Pang-apat, paglalagay ng pataba. Higit na magiging malusog ang mga pananim kung may sapat na sustansyang taglay ang lupang pinagtataniman. Upang makatiyak, lagyan ng pataba o abono ang lupa. Upang makatipid, maaaring gumamit ng abonong galing sa mga bulok na bagay tulad ng mga tuyong dahon o damo, dumi ng hayop at pinagbalatan ng mga prutas at gulay. Kung may sapat na halaga, ay maaaring gumamit ng patabang komersyal. Kadalasan, ito ay nasa anyong pulbos o butil-butil na tinutunaw sa tubig na maaaring ihalo sa pandilig na tubig. Ang kumpletong pataba ay nagtataglay ng nitrogen, phosphorus at potassium o NPK. Inihahalo at inilalagay ang sapat na dami ng pataba sa lupa ayon sa pangangailangan nito. Narito ang iba't ibang pamamaraan ng paglalagay ng abono. Una, broadcasting method. Ikinakalat ang pataba sa ibabaw ng lupa, kadalasang ginagawa sa mga palayan at maisan. Pangalawa, side dressing method. Ilalagay sa lupa na hindi gaanong malapit sa ugat ng halaman. Kadalasang ginagawa sa mga pananim na nakahilera. Pangatlo, foliar application method. Ito ay pag-spray ng solusyong abono sa dahon ng halaman. Pang-apat, ring method. Paraang pabilog. Humukay ng pabilog na may sukat na kalahati o isang pulgada mula sa puno at tangkay. Ilagay ang pataba sa bilog at tabunan ng lupa.
At panglima, basal application method. Paghalo ng pataba sa lupa bago itanim ang halaman. Panglima, paglalagay ng harang o bakod. Ang paligid ng taniman ay dapat bakuran. Ang bakod ay humahadlang sa pagpasok ng mga hayop na sumisira at kumakain ng mga alagang tanim. Ang bakod na ilalagay ay dapat ding magandang tingnan at matibay nang hindi madaling masira. Maaaring gamitin ang pinutol na kawayan o anumang uri ng kahoy na meron. Upang makatipid, gumamit ng mga lumang kahoy mula sa sirang kagamitan na maaari pang gamitin at saka na lamang pintahan upang maging maganda tingnan. Pang-anim, pagpuksa ng mga peste at kulisap. Ang pagdapo ng mga kulisap at nakapipinsalang insekto sa mga halamang tanim ay hindi maiiwasan. May mga insekto at kulisap na maaaring tanggalin sa pamamagitan ng mga kamay. Ang mga itlog nito ay maaaring tanggalin at bunutin ng ating mga kamay o maaari ring budburan ng pulbos ng tabako sa magkabilang gilid ng dahon kung basa ito ng hamog. May mga insekto ring dumadapo sa mga pananim na kailangang puksain sa pamamagitan ng pagbubumba ng mga gamot na laban sa mga ito. Gawing maingat ang paggamit ng mga pambumbang gamot. Lagyan ng takip ang ilong at bibig upang hindi malanghap ang kemikal na ibinugbuga na maaaring magdulot sa atin ng sakit, bunga ng maling paraan ng paggamit nito. Bukod sa mga insekto at kulisap, dapat ding alisin ang mga bahagi ng halaman na napinsala na upang hindi na kumalat pa ang sakit, tulad ng paninilaw ng mga dahon. Mga kasangkapang makatutulong sa pangangalaga ng matanim na gulay. Una, asarol. Ginagamit na pambungkal ng lupa. Pangalawa, piko. Ginagamit sa paghukay at pambungkal ng matigas na lupa. Pangatlo, kalaykay. Ginagamit sa pagpantay ng lupa sa kamang taniman, pagtipon ng mga tuyong dahon at paghiwalay ng bato sa lupa. Pang-apat, palang tinidor. Ginagamit na pandurog sa malalaking kimpal ng lupa. Panlima, dulos. Ginagamit sa paglilipat ng punla at pagbubungkal ng lupa sa paligid ng halaman. Itak. Ginagamit na pamutol sa mga sanga at puno.
Bareta, ginagamit sa paghukay ng malalaking bato at tuod ng kahoy. Pala, ginagamit sa paglilipat ng lupa. Rigadera, ginagamit na pandilig sa mga halaman. At kartilya, ginagamit na lalagyan at panghakot ng lupa at kagamitan. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, bibigyan kita ng ilang mga gawain para malaman ko kung talagang naunawaan mo ang ating aralin. Para sa unang gawain, lagyan ng check ang mga halamang gulay na kailangang diligan araw-araw at ikis naman para sa hindi nangangailangan ng pagdidilig araw-araw. Para naman sa pangalawang gawain, isaayos ang mga titik ng mga masistemang pangangalaga ng pananim. Una, kailangan ng tubig upang masipsip ng mga ugat ang sustansyang taglay ng lupa. Pangalawa, makatutulong upang makahinga ang ugat at makasagap ng sariwang hangin. Pangatlo, upang matiyak na maging malusog at malago ang mga gulay. Pang-apat, ang maayos na paghahanda at pagsubaybay sa mga pananim. At panglima, sa paghalaman, kailangan din na malusog at ligtas ang nangangasiwa. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Para naman sa pangatlong gawain, punan ang patlang upang makumplito ang pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa mga salitang nakasulat sa itaas. Una, ang patlang ay ginagamit na pandilig sa mga halaman. Pangalawa, kung nais na maglipat ng punla, mainam na gamitin ang patlang. Pangatlo, upang mapantay ang lupa at mapaghiwalay ang mga bato, kailangan mong gumamit ng patlang. Pang-apat, ang patlang ay ginagamit sa paglilipat ng lupa.
At panglima, kailangang bungkalin ni Mario ang lupa sa pagtatanim niya ng gulay. Mabuti na gamitin niya ang patlang. Kumusta? Ang mga sagot mo ba ay ganito rin? Ang husay mo! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan na ang pagsunod sa masistemang pangangalaga ng tanim na gulay tulad ng tamang paraan ng pagdidilig, pagbubungkal ng lupa sa paligid ng halaman, wastong paraan ng paglalagay ng abono, at mabilisang pagpuksa sa mga kulisap at peste ay mahalagang mabigyan ng sapat na pansin sa paghahalaman. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.